Maraming naging achievements si Daniel Padilla bilang isang aktor, pero ngayon ay gusto niyang maranasan ng tagumpay sa pagnenegosyo. "Sana by next year or soon, maging successful businessman ako," pahayag niya sa panayam ng Philippine Entertainment Portal. Pagdating sa pagnenegosyo, humuhugot si Daniel ng inspirasyon sa kanyang mga pangarap. Lahad ng kapamilya aktor, "Marami akong pangarap na gusto kong matupad. Siyempre, una-una sa pamilya ko. Number one yon, siyempre kaagapay ko ang pamilya ko. Again, my inspiration comes from my dreams. I'm 30 years old and I have to plan my life now kung saan ako pupunta ngayon. Ano nga ba ang mga gusto ko? Nagtatrabaho tayong maigi ngayon para sa mga pangarap na yon." Excited si Daniel na makitang lumago ang kanyang mga negosyo. "Ako, since nandito na tayo, I think lahat ng mga negosyo na pinapasok natin ay maging successful. Yun lang ang pangarap ko. Siyempre, wala naman akong pangarap na maging artista habang buhay. Siyempre, gusto ko rin na maging negosyante, manage na lang the businesses." Aminado si Daniel na mas hands-on siya sa pagpasok sa pagninegosyo ngayon kumpara noon na mas tutok talaga siya sa pag-aarte. Paliwanag niya, "Naisip ko mas maaga, mas mabuti na magsimula sa negosyo. Eh kaso noong panahong iyon, umaaro rin ako sa trabaho. Parang ang utak ko noon ay sasabay-sabay naming taping, shooting at guesting na. So noong panahon na yun parang hindi ko kinayang magnegosyo. At syempre importante na may gumagabay rin sa'yo sa negosyo." Kailan niya nasabing kailangan na nga niyang simulan ang pagninegosyo? Pagbabalik tanaw ni Daniel, "Siguro nagsimula akong magnegosyo, iba naman yung sa akin kasi. Nagsimula akong magnegosyo kasi nakakonekta to our industry. Graphic designer, mahilig kasi kami. Doon nagsimula yon. So ang unang-una naming ginawa, yung barbero, yung barbershop. Doon ka naman matututo." Pinasok daw niya ang pagninegosyo para matuto kung paano palaguin ang kanyang mga kinikita sa pag-aartista. "Pero lalo ako unang-una eh, aktor ako. Yan ang trabaho ko, yan ang linya ko. Ang pagninegosyo kasi para sa akin is experience. Pumasok ako dito syempre para kumita. What's the point of pagninegosyo? Pero nandito rin ako para matuto sa negosyo. Ano nga ba yung mga kailangan? So doon nagsimula at naging interesado na rin ako." Nakapanayam si Daniel ng iba't ibang entertainment reporters nang ilunsad siyang bilang ambassador ng KPC Importation Services. Ginanap ang event na ito noong July 28, 2025 sa Shangri-La The Fort sa BGC, Taguig City. Ang mga CEO ng kumpanya ay ang mag-asawang Kelvin at Mary Cruz na parehong bata pa. Na-inspire lang si Daniel lalo sa pagninegosyo nang marinig niya ang humble beginnings ng mga may-ari ng brand.
Ani niya, "Grabe resume ng mga taong ito. Ang sarap maging parte nito. Yes, it's a partnership. I'm their endorser, but at the same time, I'm also their student. Gusto kong matuto sa kanila at marami pa akong makikilala." Again, yun nga eh, hindi pwedeng hindi ka natutuloy, na tutumba ka lang at ayaw mo nang tumuloy. Hindi kaila na malaking hamon para kay Daniel ang dinanas na kontrobersya matapos ang hiwalayan nila ng longtime real and real-life sweetheart na si Kathryn Bernardo. Pero unti-unti nang bumabangon ang aktor mula nang siya ay mabalik trabaho sa Incognito hanggang sa ngayon ay nakakakuha siya ng panibagong endorsement. Kaya naman inspirado siyang i-improve pa ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pag-expand ng kanyang business know-how. Naging exciting lang along the way. And heto, marami na rin sa'yo nakikilalang mga tao na pare-pareho ang ideas ninyo. Ang sarap makipag-collaborate, makipag-partner. Sabi pa ni Daniel, "Marami pa akong kailangang matutunan. I'm very young in this industry, ang business. Hindi siya madali, but I think itong phase na to is very exciting. And sabi ko nga, ang business ko, gusto ko yung palaging may epekto sa tao. Until now, natututo pa rin ako, pero I'm very into doing business. Salamat sa Panginoon, nilalapit ako sa mga tamang tao."